Hello, hello! Hapunan ko guys. Meron akong dumpling. Tapos namili ako sa Pintangan. Ito ay ano, forty-five pe-, forty-five N T dollar. Ano yan? Tukwa. Ibang, isang klase ng tukwa. Tapos ito ganun din. Tapos ito ay uh, kabute. At saka ito yung, hindi ko alam kung anong pangalan ng gulay na ito. So, forty-five yan. Tapos meron akong dumpling. Sasawsaw natin sa toyo na maanghang. Ayan. Yan ang aking hapunan for today, guys. So, <laughs> meron akong balita. <laughs> Ang aking ano. Ayan. Meron akong balita, guys. Haggard tayo ng mga nakaraang araw. Dahil the time is already <laughs> dumating na ang tamang pagkakataon sa ating buhay bilang isang O F W. Ah, panahon na ang ating matagal nang hinihintay na tayo ay makapagpahinga bilang isang O F W at uh, makasama ang pamilya, kasi ako naman ay talagang nag-aantay na lang sa aking kontrata. Kasi ano, next month talagang pauwi ako. Ako ay bakasyon for a month. So, ngayon, napaaga. At forever na. <laughs> Forever ng bakasyon. Kasi yung alaga ko guys ay sumakabilang buhay na uh, kahapon sa edad na isang daang taon. Awa naman ng Diyos, syempre kahit masakit, ay mabuti na rin yon kasi siya ay nakapagpahinga na ang kanyang katawang lupa, wala nang sakit na nararamdaman kasi marami na siya rin sakit, tsaka long life na, marina, na rin naman. So, panahon na para bumalik sa nilikha. So ngayon, yung aking kontrata, dito kasi sa Taiwan, uh, kahit ako'y may I D na, na forever na ako dito, basta may kontrata, continuous ang kontrata kasi meron akong I D, mid-level worker, unlike sa mga usual na worker na kapag fourteen years ka na sa mga caregiver at hindi ka ini-apply ng amo mo bilang isang mid-level worker or intermediate, uh, uwi ka na ng Pinas, hindi ka na pwedeng bumalik ng Taiwan kasi may, may time limit ang pagtatrabaho dito namin. Ang mga factory worker, twelve years maximum. Ang mga caregiver, caregiver fourteen years. Unless i-apply ka ng amo mo bilang isang mid-level worker kagaya ko. Kaya lang, sa mga kagaya namin, yung salary nila medyo mataas kaysa dun sa mga walang I D kagaya namin. Tapos, uh, continuous pa rin ang kontrata namin hanggang merong job order. Hanggang kailan namin gusto. Hanggang kailan mo <laughs> kaya. So, ako naman, ayaw ko na. Tama na yung twenty-one years. twenty-one years na ako guys na O F W sa Taiwan. So, time for the family na. At tumatanda na rin naman tayo. Marami nang nararamdaman sa katawan. So, uh, uuwi na tayo. <laughs> Nag-aasikaso na nga ako ng gamit ko. Nagpabagahe ulit kasi last week, di ba, tumakbo na yung bagahe ko kasi nga magbabakasyon ako. So ngayon, nagbabagahe uli ako para sa aking final na mga gamit. Ayan. Kasi, pwede naman akong lumipat sa iba. Ay, ayaw ko na nga. Tapos na ako. Inantay ko lang talaga yung ina ng amo ko na napakabait kasi ng amo ko. Kaya inantay ko lang talaga siya. Tsaka, okay naman na kahit pa paano ang buhay natin. So, para na lang, para na sa pamilya. Tama na yung napakahabang panahon na hiwa-hiwalay. Ayan. So, in the next, uh, sa mga darating na araw, uh, lilisan na tayo ng <laughs> Taiwan. Yan. Mamimiss ko naman ang Taiwan. Ako, wala akong nag-experience na pangit dito sa bansang ito, kahit sa kanilang mga citizen. Lahat mabuti. Magandang bansa ang Taiwan, guys. Maganda. Hindi, bagamat kagaya din natin silang Pinoy na mayroong masama, mabuti, pero mostly, mababait ang mga Taiwanese. Maganda ang kanilang government. Uh, pantay tumingin sa tao. Sa experience ko, pero ewan ko lang din sa iba, gano'n naman yan eh. Pag mabuti kang mamamayan, wala kang magiging problema. So, ayan guys. Kain muna tayo at uh, ano, tayo nagpre-prepare, nagpre-prepare ng ating pag-alis na.